Inanunsyo ng Metropolitan Manila Development Authority na aalisin na ang window hours ng number coding. Ito'y bilang paghahanda na rin sa inaasahang matinding pagsisikip ng daloy ng trapiko habang papalapit ang Kapaskuhan. Si Patrick De Jesus sa detalye. Rise and Shine, Patrick.
Sa inaprobahang resolusyon ng M M D A, tatanggalin na ang window period sa number coding scheme sa Metro Manila. Sa ngayon ay umiiral ang seven A M hanggang ten A M at five P M hanggang eight P M na coding scheme. Sa naging resolusyon ng Metro Manila Council, muli itong ibabalik mula alas siyete ng umaga hanggang alas siyete ng gabi. Pero paglilinaw ng M M D A, hindi pa ito epektibo. Ngunit kailanman ay nakahandang ipatupad.
Napa-approve na namin siya noong October six. At um, medyo advance lang po tayo mag-isip. Uh, buti na po yung handa tayo na kung kailangan ay tsaka natin i-implement. Kaysa naman kung kailan hindi na gumagalaw ang mga sasakyan sa lansangan, tsaka pa lang po tayo kukuha ng M M C resolution, uh, baka po mahuli.
Ang hakbang ay dahil na rin sa inaasahang mas mabigat na daloy ng mga sakyan habang papalapit ang Kapaskuhan. Magkakaroon muna ng pag-aaral sa kasalukuyang sitwasyon ng trapiko pagkatapos ng undas o sa November six hanggang twelve. Sa pagtataya ng M M D A, aabot sa dalawampung porsyento ang mababawas sa volume ng mga sakyan sa mga pangunahing lansangan sa Metro Manila kapag muling ginawa na maghapon ang number coding.
At the average at any given time, nasa apat na libo po ang dumadaan sa EDSA at mahigit naman pong dalawang libo ang dumadaan po sa C five at any given time. Sa EDSA, uh, either side ay around eight hundred vehicles ang mababawas at sa C five naman po ay more than four hundred. Yan po ay malaking bagay dahil twenty percent reduction po yan sa volume ng vehicles na makakapagpaluwag po ng daloy ng traffic.
Hati ang reaksyon dito ng mga motorista.
Pabor po ako ron. Kasi pagka bubuhin talaga ang kunin maghapon, ang ibig sabihin, mababawasan yung traffic sa EDSA. Kasi ang EDSA natin, pinaka-number one sa traffic sa buong maghapon. Kahit anong araw, kahit Sabado Malinggo man, walang hiya ang EDSA. Talagang kikilabutan ka sa traffic sa haba.
Mas okay pa rin yung may window hour para sa akin. Para anumang oras ay pwede kang gumamit ng sasakyan na umaga saka sa ah, hapon.
Lalo na sa pagpasok sa trabaho.
Oh, lalo na sa pagpasok sa trabaho.
Babala naman sa mga sasakyang ilegal na dumaraan sa EDSA bus lane dahil tataasan ang penalty rito. Pagbabayad ng multa mula limang libong piso hanggang tatlumpung libong piso ang magiging parusa, kung saan maaari pang ma-revoke ang lisensya ng mahuhuling motorista. Sabi ng M M D A, marami pa rin kasi ang dumalabag dito na mga sasakyang hindi otorisadong dumaan sa EDSA bus lane. Sa datos, higit labing isang libo ang naitalang violation ng M M D A.
Dati one thousand lamang yung multa dyan. Uh, napu-, napuna kasi namin, merong ilang vehicles na paulit-ulit dumadaan. So willing sila na magbayad ng one thousand pesos every time dahil nga po afford nila na magbayad ng one thousand. At marami rin po tayong nakikitang komento sa, sa ating mga social media pages, lalong-lalo na po pag pinapakita yung mga operations ng M M D A dyan sa bus lane na nagmumungkahi na taasan po yung penalty dahil po nga, ah, paulit-ulit at maraming nagtatangka na gumamit niyan hoping na hindi sila mahuhuli.
Target ipatupad sa kalagitnaan ng Nobyembre ang mas mataas na parusa sa EDSA bus lane na layong disiplina ang mga motorista sa itinakdang batas trapiko. Patrick De Jesus para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.